kayo maayos sa yung ipa igagaw ng kasada nila sa pagpayon kay gitagal namin tumingin ng tara opportunity ang mga wala kayo Hinayon ang natakdo ang pangandoy nga sa satag sa gikan sa panag-uyab, lakip sa pag-ipon-ipon, hangtod makasal. Music ang buhatan sa lokal civil registrar sa pagpanguna ni Ms. Maria Marjorie Rivas nagpasiugda sa kasalan ng bayan din kabahin sa ilang tawag aron matakdo ang kinahanglanon sa security paper nga paghupot sa marriage license diha sa ilang buhatan. Takdang adlaw sa hatod serbisyo sa barangay Baclayon ang kasalan ng bayan mo'y unang gialagada ngadto sa rehistro sa kasalan. Si Honorable Ernie de ang nahimong solemnizing officer o gipaambit kung asa nagsumikad ang kasaulugan nga Valentine's Day sanglit ang kasalan ng bayan na pahigayon sa Pebrero 14 nga mo'y kasaulugan sa adlaw sa paghigugmaay. Inay ay na walo adunay duha kaparisan ang wala miabot sa vinyo. kinungdan nga sa kinatibukan na pulog kaparisan ang hinayong nakakuha sa seremonya sa kasal Sibel. Gani diya diya human sa kasal Gilayon natonol ang marriage license sa mga bagong magtiayon. na pulog unong kaparisan ang uban gikan sa silingang barangay sa lantapan apan kanaghana ini, gikan sa baklayon asa ang vinyo sa kasala ng bayan. Gumikan kay hatod servisyo sa barangay halos tanang mulupyo misaksi sa pagbaylo ay sa sinararay. Dili lang ang direktang pamilya laki pa ang opisyalis sa barangay o pagamahan ng lokal sa lantapan. Sa pagiging pagpagunan sa mga. Pinasikat sa gahom ng gihatag kanako sa mga katauhan sa lungsod sa luntian isip municipal mayor ako kaon I karong nagatlaw Atlao, Valentine's day libre na reporte na magitiayon usah sa or ko usah sa kasi congratulations 16 newlyweds couples.